Yun pa! Wala akong nails! Nakatukong pa ako! Well, kasi guys, no, no, ganito si Joel.
Sinasabi mo lang yun? Baka sinasabi mo lang yun.
Hindi, tsaka magagalit din ako sa'yo, no?
Kaya, alam, feeling ko dapat i-secret mo na lang. So, yun guys. Currently,
We're engaged!
so, hindi pa kami nakakapagkwentuhan ni Kat kung ano yung backstory nitong proposal na to.
Yeah, actually, ang dami ko ng tanong. Pauwi pa lang kami kay Joel, pero gusto ko i-capture yung, yung mga sagot niya. And gusto ko rin syempre i-share sa inyo.
At gusto ko rin malaman kung nanghinala ka na ba talaga.
Ah, sige, let's see.
<laughs>
Ah, sige, ngayon pa lang namin malalaman yung mga ano namin eh.
Alright, so very casual lang ng setup natin ngayon.
Parang kwentuhan lang talaga.
Oo, ngayon.
So guys, bumalik kami ng hotel room ngayon dahil bumuhos yung ulan right after ko mag-yes.
Yung ulan.
<laughs>
<laughs> Sobrang timing talaga, no?
Pa thirty minutes, fresh na fresh pa sa utak ko and hindi pa rin nagsisink in sa akin hanggang ngayon.
Sino una magtatanong?
So ako first. Kailan mo naisip or napagtanto na gusto ko nang mag-engage kami ni Kat? Months? Years?
Siguro this year talaga ko gusto mag-propose. Hindi ko lang alam kung kailan.
Pero kailan yung final? Ginang, po-propose na ako. Ang ganun.
Ah, pero naalala mo yung last vlog natin, yung yun din ata yung <laughs> last vlog dito eh.
<laughs>
Sinabi ko, hindi na siya question kung sigurado ba ako sa'yo or hindi. It's a question of timing na lang talaga. Yun yung talagang medyo in-overthink ko siya for the longest time. Saan ba dapat ako po-propose? Or masyado lang mataas yung dapat ina-assume ko na proposal sa'yo. Pero yung naging sigurado ako, siguro talaga, nung April. I mean, yung magpo-propose na ako, sabi ko ano,
April? To last month?
<laughs> na mag-schedule ko na yung proposal ko.
Ah.
Hindi ko alam eh, parang feel ko na siya na this month na ako po-propose. Yun lang, parang wala siyang any justification na kasi dahil ganito, dahil natatagalan na ako, wala siyang ganun eh.
Ah. Ah. <laughs>
Natuloy naman dito pa sa very dreamy place natin.
Yeah, pero dito mo talaga plan na mag-propose ka sa akin sa Batanes.
Dream destination mo ito, malaking factor na sabi ko, dapat dito ako mag-propose. Yan, kasi Batanes tayo. Pero nung time na ginif ko sa'yo ito nung monster natin,
Yeah, monthsary gift mo lang sa akin to eh.
yung time na yun, hindi ko plinano na i-book yun para mag-propose ako. Para lang talaga i-give ko sa'yo yun.
Ah.
Then, then after, <laughs> nung na-realize ko nga, teka, may deeper meaning dito sa Batanes eh, di ba?
Ah, okay. Grabe ka naman, Mayor. Ah, kaya doon mo na lang siya naisip na.
Sabi ko, ito yung perfect place para mag-propose ako. Pero nga lang, ang dami ko kinonsider, like, paano ako po-propose?
Ano yun nga lang?
Or dapat ba tayong dalawa lang?
Hmm.
Yun yung sobrang tagal ko nag-isip talaga.
Eh, di ba napag-uusapan naman natin kung ano yung gusto kong proposal? Well, kasi guys, no, no, ganito si Joel.
Baka sinasabi mo lang yun. Baka sinasabi mo lang yun.
Mas extravagant.
Mo lang yun.
Ako pinaka gusto ko, simple lang talaga. Like, kahit dalawa lang kami, yung parang walang nakapaligid sa amin para hindi siya naiiyak. Or kung ano yung emotions namin that moment.
Mapaparamdam namin sa isa't isa, hindi yung parang nako-conscious kami, may tao, eh, ganyan. So parang gusto talaga, kami talagang dalawa lang. Tapos eto, siya lang yung nag-iisip na gusto and grande, laging ganun. Parang ano eh, too much is his middle name eh. Parang ganun talaga.
Hindi, hindi naman sa ganun. Pero like ikaw, sobrang hilig mong manood ng mga proposals na yung grande, tapos parang yun lagi pinapanood, tapos attach na attach ka sa mga ganun.
Wait, wait, disclaimer.
Sinasabi ko, baka pina-, pinapangarap mo rin na maging ganun yung proposal sa'yo. Hindi ko naman alam, pero oh, totoo naman eh.
Hindi, hindi, hindi.
Totoo naman eh. Pinapanood mo yung kay Maine Mendoza, yung...
Pinapakita ko sa'yo, pinapanood ko?
Hindi naman. Actually, ang nagsabi sa akin niya, yung kapatid mo, si Pacho.
Sino? Ah, si Pacho. Ah, kaya yung sinabi?
Sinabi niya sa akin yun nung day before tayo umalis. Kaya sobrang natataranta ako kasi nga, sabi ko, sigurado na ako dito, dalawa na lang kami. Yun yung maging proposal ko. Biglang sinabi sa akin ni Pacho na,
Pero alam ng sister ko, magpo-propose ka na.
alam ni Pacho, dahil sinabi ni Tita Christy, kay Tita Christy magpaalam.
Okay. Si ma- Mami, ikaw talaga, napakadaldal mo. <laughs> Pinakamadaldal.
<laughs> Hindi.
Ah, wait lang, disclaimer kung bakit ako nanonood nun. Sadyang gustong-gusto ko lang makakita yung mga taong nagmamahalan talaga. Yung parang ano kaya feeling nun, pero hindi ko naman, ano, parang claim na sana ako yung next. Wala naman ganun. Matagal na akong ganun. Kahit bago pa lang tayo. <laughs> Uy, ginustify pa. Hindi ko naman pinapakita sa'yo na pinapanood ko.
Hindi naman. Pero alam ko lang, tsaka,
Mahilig na ako manood pag nakain ako. Kung ano lang yung makita ko, yan. Inaano ko.
so doon ako sobrang natagalan talaga. As in, nung first, yun talaga yung plano ko. Like, sino dapat ipapadala ko dito sa Batanes? Sobrang gastos na, di ba?
Grabe naman, love.
Tapos, kukuha ko ng setup team, kukuha ko ng mga professional photographers, videographers. Yun yung first initial plan ko. Yun yung una ko talaga na-consider.
Hindi, tsaka magagalit din ako sa'yo nun.
Kaya,
Hindi rin ako mas super magiging happy kasi alam kong gumastos ka. Kasi nga ayoko nga ng magastos, ayoko ng sobra-sobra. Siya lang yung may gusto na engrande para sa akin. Lagi siyang ganun for me. Buti na lang tayong dalawa.
tama ba yung decision ko na tayong dalawa lang?
Oo, pinaka-perfect sa akin yun sa lahat. Tapos, doon pa sa end road ng Batanes, so parang literal na end game.
Isa pa yun, yung exact spot kung saan ako nag-propose kay Kat, yun yung dead end ng kalsada ng Batanes dito sa isla na to. Diba?
Mm.
Parang yun yung end road, di ba?
Yeah, naglolokohan kami ni Joel. Tapos, pagbaba namin na motor, sabi ni Joel, pwede tayo sa end road. Parang sinabi mo yung end game.
Dito tayo sa end road kasama yung end game ko.
Ah, gumanon siya, gumanon siya.
Yeah.
Tapos, ang sabi ko pa sa kanya, end game. Hindi pa nga tayo kasal, engage, end game ka dyan. <laughs> Sabi ko gano'n.
<laughs> Hirapan ako kasi nga gusto kong tuparin yun yung sabi mong kapag nag-propose ako, gusto mo tayong dalawa lang.
Mm.
So sobrang idealistic na nasa isang tourist attraction tayo na walang tao.
Totoo.
Di ba yun yung kinukonsider ko? Sabi ko, paano mangyayari yun? Eh, lagi mo yung mga tao, syempre, iisa, dalawa yung tourist guide natin. Pero kanina,
Oo, literal na kaming dalawa lang talaga.
sa sobrang gandang area na yun, hindi ko ina-expect na pagpunta namin doon. Kasi second time na namin pumunta doon eh.
Oo. Sobrang nagustuhan namin yung place na yun kasi day one namin tinur yun. Then, bumalik kami today kasi gusto namin makapture pa rin yung moment.
Ma-feel ulit.
Ma-feel ng walang nag-rush sa amin. Tsaka mas konti yung tao.
Pero pagpunta, Hindi lang mas konting tao. Pagpunta natin, umalis lahat ng tao.
Oo, literal, parang ganun.
Literal, kaming dalawa lang sa area na yun. Nasabi ko, shucks, parang nag-a-agree sa akin yung mundo.
Oo. Kaya nga, tapos tumigil yung ulan, di ba?
<laughs> Mahangin lang siya na parang uulan.
Oo.
Nung moment na yun, walang tao na talaga. Doon na medyo nagpapanik na ako deep inside.
Oh yeah, kasi nahalata ko siya. Ay, hindi ko naman nahalata na nag-propose. Sabi ko, parang humahawak siya sa dibdib niya, na parang inaano siya. Feeling ko, sobrang na-amaze siya sa, sa view ng Batanes.
Talaga.
Eh, nakita na nga namin to kahapon, <laughs> di ba? Kaya sabi ko, ba't parang inaano ka?
Nag- Nagpa-palpitate ka ba?
Kinakabahan ka?
Ano meron sa'yo? Gumagano ka?
Kaya nga.
So, so feeling ko, hindi. Talagang sobrang ano lang na feeling dito ngayon.
Ah. Nabaling mo talaga. Si Joel magaling sa pagbaling ng mga ganyan. Kunyari nanghihinala ako, maaalis na yung hinala ko talaga. Hindi ko naman naisip na yun.
Sa dami ng surprises ko sa'yo na tama yung hinala mo. Sana kahit sa proposal lang, dito ako talagang <laughs> tumama na hindi mo malaman. Lagi mo hawak yung phone ko.
Oo.
Hindi, ang hirap talaga.
<laughs> Yun nga eh, buti nga hindi ko nga hinahawakan yung bag mo. Kasi lagi kong hawak yung bag niya, kukuha ko gamit ko, yung mga ganyan.
See all this time.
Buti hindi ko nahalukat yan dyan.
Ah, sige.
So, ang next question ko, ah, kailan mo sinabi kay Mami?
Ah, plinano kong sabihin sa family mo kapag malapit na yung Batanes trip. Kasi nung three days before tayo umalis dito sa Batanes, sinadya ko na, na gano'n na lang kalapit sa trip. Kasi ine-expect ko rin na mangyayari to. Nakakalat yung balita talaga.
Na call, personal.
Siyempre in person.
Ha? Kay Mami?
Oo, oh, tinatawag si Tita Christy kung nasa siya.
Saan? Wait lang. Yung Friday?
I think Saturday yun.
Lagi tayo magkasama eh.
Lagi kami magkasama ni Kat para sa work. Ang hirap din humanap ng tiyempo. Pero nung Saturday, naalala mo yung time na sobrang umaga ako gumising.
Hmm?
five A M ako gumising, pero hindi pa ako nag-good morning sa'yo. Nagulat ka na sa Starbucks ako nagkakape. Nang ganun kaaga.
Akala ko naman talaga, literal na parang, oo.
Nag-me time ako. Pinunta ko si Tita Christy nun.
Saan mo pinuntahan?
Nasa simbahan siya. May Zumba event sila dun sa simbahan.
Ah!
Ayun, sab-, tinawagan ko si Tita Christy. Tita Christy, pwede ba kita makausap? Tas in person po. So, yun, tas nagpapanik si Tita Christy kung ano man yun, ganyan, ganyan.
Natatakot siya kasi mami ko nervyosa yun eh.
Nagbawa, Joel, ano yan? Makakapag-antay pa ba ako? Yung mga ganyan, ganyan.
Oo.
So yun, nakita kami doon. Doon ko sinabi.
Tapos, ano sabi niya? May meron kang videos?
May voice recording ako.
Ah.
Yan, ibubuo ko na lang siya.
Ah, sige.
Kasi yun pala guys, special request din niya ni Kat na kung maisipan kong na mag-propose sa kanya, dapat una akong po-propose sa mami niya.
Ay, syempre.
Unang makakaalam is yung mami niya. Hindi ko yun talaga binaliwala. Yun, lahat, lahat ng mga details na binibigay ni Kat para sa proposal. Lahat yung tinitake down notes ko. <laughs> Kung ano yung gusto niyang sukat ng ring, kung ano yung color ng ring, kung ano yung dream destination niya, kung ano yung special request niya.
Mm.
Siguro.
Actually, di lang sa proposal. Every little details na sinasabi ko, na hindi ko rin alam na nasabi ko, talagang si Joel, nakukuha niya. Kaya minsan nagugulat ako, ha? Sinabi ko pala yan. Doon naman ako pinaka, ano sa'yo. O, tapos ano sabi ni Mami?
Tama na. Ang likot mo naman, fiancé, oh.
<laughs>
<laughs> Aray ko. Siyempre, takot si Tita Christy. I mean, na, nagulat si Tita Christy. Pero somehow, in-expect niya na rin na yun yung sasabihin ko. Na-feel niya na rin, siguro mother instincts.
Um,
Pero sabi ko, Tita Christy, papaalam po sana ako, nagpo-propose na kay Kat.
oh, tapos ano sabi niya? No, Joel.
Ay, hindi, grabe ka kaya nga nag-propose ako ngayon.
Ay, ano sabi niya? I mean, yung sinabi na lang niya sa'yo, wag na yung nafe-feel niya. At least nag-yes si Mami, approve.
O kaya nga nag-propose tayo ngayon.
Oh, ayun eh.
Yan naman yung mahalaga.
Ayun yung mahalaga sa akin.
Nagsabi.
Approve! Si Marie Chris. <laughs> Maiyak yun, syempre.
Totoo, syempre, baby girl ka niya. Tsaka syempre, di ba, tatlo lang kayo magkakapatid, si Ate Tana, kasal na. Ikaw susunod.
Tapos, ako na yung... <laughs> Sasakalin talaga kita!
Aray, bawal violent sa YouTube.
Ay, sorry. Next naman, alam ng family mo, kailan mo sinabi sa kanila?
<laughs> Nauna ako magsabi sa family ko. Before ako bumili ng singsing, una ko sinabihan family ko.
So, last month pa yun. Kailan mo binili yung singsing? Uh,
April, start ng March, nag-research na ako. Hirap pala maghanap. I think sinabi ko sa kanila May one.
kan-
Sakto May one. Ano yun, Labor's Day ata yun eh.
Ay, isang buwan na.
Walang pasok nun, so nakapag-breakfast kami na magkakasama.
Oo.
Ang wala lang nun si Simon.
Ay, oo, okay. Naalala ko.
Ang wala lang nun si Simon.
Oo, ano sabi nila?
O, eh, syempre, so, ano, so, wow, syempre.
So, yung Korea, alam na nila?
Alam na nila lahat. Except nga Simon. Ikaw, syempre, happy naman sila for me. Oo, tama yan. Yung family ko rin, sila rin yung nagbigay sa akin ng encouragement na in respect din sa family mo. Diba?
Mm.
Like, ano bang plano mo sa relationship niyo ni Kat? Like, boyfriend, girlfriend lang kayo? After all these things na nangyayari sa atin, parang ganun. So, somehow, na, dun din, na-enlighten din ako na bakit it's time to put it sa next level. Pero hindi nila directly sinasabi yan. So, best thing na gawin ko is in respect, pakita ko kung ano yung intentions ko sa'yo. Na hindi lang pang boyfriend, girlfriend tong gusto ko.
Mm.
Na it's more than that. Yeah. And then, si daddy yung nagsabi sa akin nun eh. So, talagang tinake ko yun as something na sinabi niya sa akin yun month. Basta this year lang din, na hindi ko rin nakalimutan.
Approve naman sila magiging ano nilang future daughter-in-law.
<laughs> Siyempre naman.
<laughs> Pero di ba sa akin sasabihin ko hindi approve? <laughs>
So, yun. Family ko. Family mo rin, technically. Tapos, ikaw na lang. Ikaw na lang naging huling susi sa mission na to. Yung oo mo.
Mm.
Yay!
I said yes.
Naghanap ako ng pinaka-ideal ring na gusto mo. So, wala siya sa stocks na nakikita ko dun. Kaya nagpa-customize ring tayo. So, usually nagtitake yan ng mga two months daw. Pero sabi ko, kailangan ko mag-propose end of the month.
Mm-mm.
So, pinilit nila. Kaya, shout out sa Manila Diamond Studio. And this is not sponsored, okay? <laughs> Talagang <laughs> pinilit nila lang tulungan ako para maabot ko yung dito sa Batanes talaga.
This is not sponsored! Okay.
Kaya sobrang thankful din ako. So, yan. Ingatan mo yan. Customize yan. Made for you.
Thank you, my love. You don't have to. Tapos sikipan ko to parang hindi na talaga siya maalis. But I'm done!
Ako, ako. First question na sobrang curious ako.
May hinala ka ba na magpo-propose ako ngayon?
<laughs>
Alam, feeling ko dapat i-secret mo na lang. Ma-hurt ako. Na niloloko mo lang ako all this time.
Hindi. Hindi, syempre, ano, hindi naman one hundred percent sure. Pero may ano ako, may, in- may girl instinct. Hindi, may ano lang ako, may feeling lang ako na hindi ko alam bakit.
Talaga?
Na hindi ko alam bakit. Feeling ko lang. Yung ano, parang girl instinct nga. Totoo nga pa. Doon ko na-realize nung nag-propose ka na. Sabi ko, totoo talaga yung girl instinct. Mafe-feel mo talaga siya. Kasi out of nowhere, bigla mo na lang siya magpo-propose. Eh, hindi ko naman maisip or hindi naman natin pinaplano magpo-propose ka, di ba? Hindi ko pa nakikita na magpo-propose ka.
Oo, kasi feeling ko di mo rin naiisip na sobrang busy natin. Lagi tayo magkasama. Na i-consider ko pang mag-propose pa ako.
Yeah!
Like, ba't aandar sa isip ko yun, di ba? So, in-assume ko na sa pinaka-busiest moment ng life natin, dun ko siya ipapasok. Para di ka makaramdam talaga.
Kaya parang imposible. Kaya ako bibili ng singsing. Eh, araw-araw tayo magkasama. Tapos napaka-slim ng chance sa isang araw na hindi tayo makikita na bibili ka pa ng, ng singsing.
Paano ka nagkaroon ng girl instincts? S- saan mo na-feel dito? Nandito tayo ngayon?
Hmm. Ay, hindi, hindi, dito.
Ano yung signs?
Before pa lang.
Ano yung signs?
Si Mami! <laughs>
Seryoso?
Wala siya sinasabi sa akin.
Oo.
Kilala, syempre kilala ko yung mami ko.
Mm. Sunday, nasa church.
Nung Sunday lang, Monday kami pumunta dito sa Batanes. Nag-church kami together ng family ko, kasama si Joel, ng Sunday. Tapos, out of nowhere si Mami. Pagkasalubong sa akin, kasi magkasama kami nito eh. Tapos, hinag ako bigla. Sabi ko, ba't ko i-hug ni Mami? Tapos nakasama ko pa si Joel. Doon, first pitik pa lang. Pero hindi ko pa rin inisip na, na baka mag-propose si Joel. Inisip ko baka may problema si Mami. Kasi nga anniversary nila ni Daddy that day. Yun yung nasa isip ko.
Tsaka ang weird doon, sa araw na yun, open up mo sa akin na open up yun, ba't kaya ako yung nandito ni mommy? Hindi, ba't feeling ko may something. Gumaganon ka pa sa akin. So sabi, so ako sabi ko, dinadivert, paano ko i-divert yung ano?
Kinakabahan ako.
Na hindi, baka syempre na-miss ka lang. Gumaganon ako na gumaganon. Ah, sige, okay lang.
Kaya, kaya nung unang nasa isip ko, ah, malulungkot yun kasi, ano, anniversary ni na mom, ni, nila ni Daddy.
Nila ni daddy mo.
Tapos, pumangalawa pa si Mami that day. Di ba kausap niya si K V J?
San, san, san?
Asawa ng ate ko. Sabi niya, sayang wala si Tana. Sana, ano, kumpleto tayo. Eh, gano'n siya. Parang gano'n ang pagkakaterm niya. Kumpleto tayo. Parang may ano siya eh, may action siya doon na parang nakapag, ano sa akin, bakit kailangan kumpleto tayo? Eh, madalas naman sa simba, always may kulang isa kasi first service, second service yung iba, third service yung iba. So, ba't kailangan kumpleto? Pangalawa na yun kay Mami. Si Mami talaga, nakapagbigay sa akin. <laughs> Mami, if you're watching this, sayang lahat eh. Wala na ako.
Araw na.
Ay, hindi pa pangalawa. May pangatlo pa si Mami.
Ano yun?
Di ba nagpipreaching? Naiyak si Mami. Praise and worship. Sobrang saya ng praise and worship.
Hindi common yung ganun.
Hindi, tapos, magkatabi kami ni Mami. Dito tinabihan niya ako kanina sa, ay, ay, sa church ng that time. Tapos hinihimas-himas niya yan dito ko. <laughs>
Tita Christy naman.
<laughs>
Isa lang pakiusap ko po. <laughs>
Ang sakit ng panga ko. <laughs> Tapos, iiyak-iyak si Mami.
Ay, no.
Sabi ko, may problema ba talaga si Mami? Kasi yung topic sa church about worry. Parang hindi naman siya yung super nakakaiyak. Tapos pag iniisip ko kung ano ba problema ni Mami, parang, parang wala naman. Ang unang isip ko sa hug sa akin ni Mami, sabi ko, nagbabagyo kasi sa Manila. Eh, kinabukasan flight namin. Sabi ko, hala, baka, ano yan ah, premonition yan ah.
Hmm. May sign. Oo nga, wag.
May sign yan ah. Sabi ko, baka kaya siya naiiyak. Huwag na kaya ako pumunta. Sabi ko, ikaw na kaya lang. <laughs>
<laughs> Ako na lang mag-isa. <laughs> Grabe ka naman sa akin, love.
So, ayan, yun lang naman. Hindi mo naman din masisi si Mami kasi syempre, na- naiiyak siya.
Yeah, totoo naman. Tsaka alam ko rin nag-worry si Tita Christy. Sobrang naiintindihan ko yun. Naman.
Kasi all girls kami.
Tama, tama. Pero sa akin wala ka pang hinala sa actions ko.
Wala. Ito, ikaw magaling. Ito yung magaling.
Practice ko yun buong buhay ko!
Grabe, sobrang galing mo. Sabi ko, itong buong Batanes trip, before tayo umalis, alam ko nang magpo-propose ka this Batanes trip. Para may feeling lang ako. Siguro mga nasa sixty percent yung feeling ko.
Okay.
Sabi ko, baka mag-propose ako kasi parang tatlong kakaibang ano ni, ano.
Ang taas ah.
Tapos, nung nasa Batanes na tayo, unting-unti ko na nalalaman na sumi seventy percent na ako.
Talaga?
<laughs> Kasi kanina, nag-call ako sa family ko, di ba? Kanina. Kasi ipapakita ko yung Batanes. Sabi ko, sobrang ganda dito. Tapos sabi ng ate ko, akala ko naman kung ano, kung, kung ano na. Parang gano'n ang sabi niya. <laughs>
Ba't ka kasi nag-video call sa family mo?
Siyempre gusto ko i-share yung view. Gusto ko makita nila.
Yeah, kasi common kasi di ba kapag nag-video call ka, tapos alam nila, i-announce mo na na
Oo. Siguro yung akala nila na i-announce ko nila engaged na ako.
engaged na. Kaya pala lahat sila nag-accept agad ng call.
Oo, nagulat ako.
Sabay-sabay.
Mas naging seventy-five percent nung, nung si Ate Raps nag-chat. <laughs> Nung pag-send mo pa lang, nasa Batanes na tayo, sabi ni Ate Raps, yee, parang yee, enjoy.
Yes. Ah, kasi nag, nag- nag-update kasi ako sa family ko na andun lahat ng members kasama si Kat.
Si Ate Raps, fiancé nung brother, big brother niya.
Ng kuya ko naman.
Oo.
So sabi ko, andito na kami sa Batanes.
May G C kami. Mm-mm.
Sabi, tapos bilang sila, enjoy kayo, enjoy kayo.
Tsaka sobrang napapansin ko, sobrang bilis sila mag-scene.
Uh, tapos si Ate Raps may pa sa umpisa, yee!
Oo, may tapos, enjoy, gano'n. Sabi, talagang feeling ko may something. Ito si Joel, pag may something, ano, magbihis ka, ay, ano mo, mag-dress ka. Parang siya, siya din yung nag-ano sa akin. Nag-i-style.
Kasi sinasabi mo yung lagi na kapag magpo-propose ako, dapat may nails ka.
Yeah! Yun pa! Wala akong nails! Di ba? Sa dinami-dami ng... Kung kailan sabi ko pagpapahingayin ko yung nails ko, o paano tayo magpo-photoshoot ng ganito yung nails ko? And ito pa, nag-fake nails ako, kaya ako nag-fake nails. Sabi ko mag-fake nails ako kasi feeling ko talaga may engage ako this Batanes.
Ah,
Tapos nung natanggal, may natanggal kasi na isa.
Doon ko sana mahuhuli si Joel kasi sasabihin niya, hanapin mo, kabit mo.
Ah. Ah, ah.
<laughs> Diba? Kasi sticker lang yun eh.
Ano sabi ko? Ano sabi ko?
Tapos sasabi niya, tanggalin mo na lang lahat. Ang alam ko, alam niya na ayoko mag-propose nang wala akong kuko.
Wala.
Kaya sabi ko, hindi magpo-propose to.
Bu-
Pinapatanggal niya sa akin buong ano ko eh, fake nails ko eh. Kaya pag tinatanggal ko yun, sabi ko, hindi magpo-propose siya. <laughs>
Kaya pala tinitrigger mo ako na tinitrigger na, ano, natanggal agad. Tinanggal mo ba intentionally isa?
Hindi, natanggal talaga siya.
Akala ko naman sobrang na.
Sabi ko sa'yo, nasa biyahe pa lang tayo. Sabi ko, ang hina naman ng fake news kasi umaangat na.
Mm.
Tapos nung kanina, second day, eto, second day namin ngayon, papunta tayo sa mga lugar. Wala, wala ako nafe-feel talaga. Alam mo yung pag mga manghihinala kapag mag-engage, lagi nasa likod yung guy, picture ka dyan. Yung mga ganun, pangkaraniwan na nakikita ko na engage.
Ah, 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 tama.
Picture ka dyan, love, tapos biglang may nakaluhod sa likod.
Ah.
Mga ganun, medyo feel ko parang ganun yung gagawin niya kasi ma-picture-picture to. Pero lagi siya nasa unahan eh. Lagi niya kinaalalayan. Sabi ko, posibleng humarap sa akin to na.
Pero okay din, okay lang Tita Christine, hindi ako galit ah. Okay lang po yun.
<laughs>
<laughs> Okay lang yun, si Ate Raps, okay lang yun. Pinaghandaan ko lang naman to ng ilang buwan. Hindi, hindi, okay lang, okay lang. Pero sibu- siguro kanina, nung day talaga na magpo-propose na ako ngayong araw, kinakabahan talaga ako. So feeling ko dun siya makakaramdam na
Hindi, hindi rin ako naghinala dun. Yung humahawak ka sa dibdib mo. Kasi feeling ko talagang na-amaze ka talaga sa... Maganda kasi talaga yung Batanes.
maganda talaga, maganda talaga.
Sobrang ganda. Kahit ako, nung tumambay ako dito sa labas nung ano, naiiyak ako sobrang ganda.
Mm. Ang ginawa ko na lang para makapag-propose ako sa kanya, which is dahil nagvo-vlog din naman kami. Usually namin to ginagawa.
Mm.
Sabi ko, gawa tayo ng ano, ng vlog. Kaya may mic din kami, may mic kami nung time na, na gano. So para lang i-share namin yung experience namin. So sabi ko, walang preparation kung ano yung ma-feel kong sabihin, basta magpo-propose ako nun. Hindi napasok ko dun eh.
Ano mga sabi mo?
Parang sinabi ko sa'yo, babalik ka pa dito sa Batanes. Tapos ikaw, ay oo, oo naman.
Oo nga, oo, oo.
Tapos ang sinabi ko, ang pinaka-key point na sinabi ko, sabi ko, for sure sa next balik natin dito, mag-asawa na tayo. In-expect ko na sabihin mo, eh, asawa, di pa nga ikaw, ano, nagpo-propose.
Ah, lagi kami ganyan. Sabi ko, panay ka ganyan. Panay ka amba.
Ah, ganyan, ganyan. Tapos ayun talaga yung nangyari.
Sabi ko,
As in, yun talaga yung nangyari. Nung sinabi ko, for sure, pagbalik natin dito, mag-asawa na tayo. Sabi niya, sus, puro ka ganyan, di pa nga tayo engaged. Ganyan, ganyan, ganyan. Tapos bilang, ganyan, ganyan.
ah. <laughs>
Tapos ako, oo nga, di pa nga engaged eh.
Tapos doon na nag-make sense lahat ng hinala ko. Sabi ko na. Feel ko.
Tsaka kanina talaga, sobrang perfect na nangyayari. Talagang ina-align ni God lahat, feeling ko ah. Pumunta tayo dun sa tourist destination na yun, ina-expect ko maraming tao.
Mm. Mm.
Pero pagpunta natin, wala, konti ng tao. Hanggang sa dumating sa wala ng tao.
Mm.
Umakyat tayo sa pinakataas ng valley doon, or ng hill doon.
Mm.
Dapat doon sa moment na yun. Kaso may mga nagpipicture-picture pa doon.
Ah, nagtatayo ka nga ng stand doon.
Uh, tsaka isa pa, gusto ko kasing to pa rin yung sabi mo, gusto mo tayong dalawa lang. Eh ako niliteral ko yun na gusto ko tayong dalawa lang sa buong universe.
Kaya nga.
<laughs> Sobrang thankful ako kasi wala talagang tao literal.
Ano na feel mo na nag-propose ako?
Ako hanggang ngayon, hindi ko mapaniwala eh. Sabi ko, totoo ba? Feeling ko nagbibiro to si Joel. Ako, totoo pala yun! <laughs> Sobrang totoo pala! Tapos sabi ko, nagtanong ka ba? Tapos sabi, tinanong niya ulit, will you marry me?
Tinanong ko ulit.
Sabi ko, yes! <laughs> Habang nag-moment kami, bumaba yung mga tao.
Mga tourists, yung tourist din sila.
Yung mga four. Uh, four, four lang sila. Parang mag-boyfriend, girlfriend ata.
So, mapalakpak silang ganun.
Tapos pag yes ko, nagka-audience kami bigla.
Pumapalakpak sila sa gilid.
<laughs> Pumalapak sila sa gilid. Tapos hinintay nila matapos yung moment namin. Thank you so much po.
Yeah, oh, hindi sila nag-pass by.
Sorry po kung naabala po <laughs> namin kayo.
Thank you guys. Thank you. Bakit ba yung setup na nangyari sa atin sa proposal?
Hindi, sobrang ganda sa akin. Perfect yun. Tayong dalawa, literal.
Okay.
Tapos sa Batanes pa.
Mm.
Like, ba't pa ako magko-complain?
Ako,
Yes, to my Ermino family, sinabi ko talaga kay Joel na gusto ko, if magpo-propose siya, dalawa lang kami talaga. Kilala mo ko eh, pag may mga taong iba, maaligaga ako. Mas gusto ko silang i-cater, ganyan.
or tsaka nahihiya siya. Nahihiya siya na nag-effort yung ibang tao para sa kanya.
Yeah, nahiya ako. Oo, hindi ako, ano, hindi talaga ako ganun.
Un- un- uneasy siya, parang gano'n kasi.
Yes, ito yung special request ko and I'm so happy na ito talaga yung decision na ginawa ko.
Thank you.
Good job, my fiancé.
<laughs>
<laughs> Pag sa Batanes din talaga, parang, uh, ano, isip, lahat na sa paligid namin, ikakasal bukas, engaged sila, or honeymoon nila. Ano tayo dito, love? Turista lang tayo dito. Ano yung thinking ng mga ano dito? Pag mag-couple, tagamatic na.
Oh, especially couple. Oh, couple.
Tapos lahat na nagpapapicture sa, sa amin. Nagsasabi sila, yes, one month, ano na kami, kinasal.
Married, yeah, one month married.
Tapos ngayon, may nakausap din kami, engaged naman siya. Ako, ako pala may nakausap ko, hindi pala siya.
Mm. Tsaka meron, meron naman, ano, kasal nila bukas. Yun, parang ganun.
Bukas, kasal nila bukas.
Yeah.
Pinatanggal yung nails ko, tapos hindi niya ako pinag-ayos ng damit ko. <laughs> Nakatukong pa ako!
Actually, di, di, basta sabi ko, gagawin ko talaga ngayon.
Uh, naisip ko, baka may magpa-picture sa amin.
Makeup.
<laughs> Sige na, may makeup na nga ako, tapos nagtukong na lang ako, nagsando na lang ako.
Tama na ba yung timing na to sa buhay natin? Or masyado mong mabilis? Masyado ka ba na nainip?
Ay, hindi, hindi naman ako nainip. Kasi feeling natin dalawa, di ba parang naglalaro nga lang tayo. Minsan nagugulat kami, ha? Mag, ano na tayo, magpa five years na tayo, magsi six years na tayo. Officially, magpa five, pero technically, six years, magsi six years na kaming nag-uusap, parang gano'n.
Magka-official into, ano, para may communication.
Tapos five years, kasi one year nang ligaw si Joel. Five years, mag, magpa five years kami ngayon.
Yeah.
Woo! Gano'n. Kaya medyo, di man ako naiinip.
Nabilisan.
Di man ako nabilisan. Yeah. Kaya para sa akin, perfect time lang. I think perfect time lang.
Perfect lang.
Yeah.
Napaka-loving sa family na tong fiancé ko talaga. Nito ni Katrina. Lahat ng plano niya, always on top of that. Hindi sarili niya eh. Ibang tao, family niya. Ako, tapos yun, parang ibang tao, hindi sarili niya. Nirespeto ko yun. Kaya nakakatuwa kasi yung mga ta-, yung mga yun na ginugol niya para sa family niya, na-achieve niya talaga.
Somehow, then yung sister niya, yung younger sister niya, nag-earn na rin ng money. Lahat nag-go well sa pangarap niya bilang kapatid, bilang anak. Nandito lang ako, support sa'yo. Anyways, that's good.
Well, hindi ako inuobliga ng family ko na tulungan sila. It was just, gusto ko lang talaga.
Yeah, tama. Pero syempre, we're going up na sa another level ng relationship natin. Dahil yun naman talaga yung patutunguhan natin eh. So sa akin, perfect na tong time na to.
It's perfect for me too. So, ito yung final na to, nung kailan tayo kakasal.
Pwede ba enjoy muna natin yung moment na? <laughs> Kasi mag one hour pa lang tayong engaged eh.
Hindi, kasi pag engaged, di ba automatic na yun, di ba? I mean, yun na yung next sa pag-uusapan.
<laughs> Yun na yung next. Feel ko no rush naman.
Ang dami namin plano pa ni Joel this year. Hindi pa this year.
Oo, oh, masyadong maikli na yung time ngayon eh.
Oh.
Wala pa tayong idea eh.
Wala ako, hindi ko alam after engagement, ano na mayroon eh.
Yeah, yeah.
Balitaan na lang namin kayo sa next video kasi ngayon di ko pa rin mapagtanto eh. Hindi ko nga alam kung is this real? So, we're engaged, guys. We're getting married. <laughs>
<laughs>
So, ayun lang naman, guys.
Yun lang. Siyempre, thankful ako sa'yo.
No, I'm so thankful.
Thankful ako dahil ito yung pinakamadaling desisyon na gagawin ko sa buhay ko. Ever since naman talagang naniniwala ko ikaw na talaga.
Yeah.
Yun lang. Naniniwala talaga ako ikaw na. Sa'yo ang habang buhay ko.
My end game. Eh, literal, pwede ko na sabihin yan.
Na-propose sa end road para maging end game. I love you, my baby.
Sige. I love you too, my love. Thank you dahil nag-propose ka sa akin.
Thank you guys for watching.
Thank you guys for watching! I'm engaged now! Bye!
Thank you, Lord.